Shoutout sa aking mga members, sa mga dati kong pinakamatagal na mga members sa ating mga channel. Shoutout kay Miss Miami Laurel, Idol Marvin Maliveran, at kay Idol Luz Paul. Maraming maraming salamat sa inyo. Shoutout din sa aking mga member ngayon, uh, kay Inday Ilin Ido, Angelito Brunola, Priscilla Inot, Harry Chan, Richard Umpan, Torin and Fior Prince, Marcel Nakil, Tita Jen Perez, kay Marlinda Albis, Ate Bing Batingber, at kay Matt Mirabueno. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsusuporta mga idol. Malaking tulong na po ito sa akin. Shoutout din kay Idol Roman Villanueva. Maraming salamat sa ten thousand na pinadala mo, idol. At kay Idol Maria Galvis na nagpadala ng twenty thousand sa atin. Malaking tulong na po ito sa ating mga channel. Maraming salamat din sa laging nagko-comment sa ating mga bagong upload. Nababasa ko lahat ng mga message at comment ninyo mga idol. At sa mga lahat ng nag-share at nag-likes. Shoutout din sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, sa mga blind community, at sa lahat ng mga O F W sa buong mundo. Mga bayani po kayo ng ating bansa. Simulan na po natin ang ating kwento. Kinabukasan, maagang nagising pa rin ang mga ito, kahit na pagod at kulang ang mga ito sa tulog. Agad nilang ibinalita ang kanilang pagkapanalo sa labanan sa lahat ng mga taong nandoon sa sityo ng Limaw. Nagiging dahilan iyon para magiging masaya ang lahat ng mga taong nandoon sa lugar ng sityo. Lubos-lubos ang pasasalamat ng mga ito doon sa grupo nila ni Arturo, lalong-lalo na doon sa mga batang paslit na inaakala lamang nila na isinama lamang ang mga ito at walang kinalaman sa kanilang misyon. Ang karamihan pa nga sa mga ito nung una, hindi makapaniwala na ang mga batang paslit ang mayroong malaking papel na ginampanan para manalo ang mga ito sa labanan at mailigtas ang buong sityo sa kapahamakan. Ang iba naman sa mga tao, dahil sa nararamdaman na tuwa, napapaluha pa nga ang mga ito at sa wakas natapos na din ang dilubyo sa kanilang lugar. Ngayon, nagpapaalam na sina Tatay Damaso sa mga ito, lalong-lalo na doon kay Ingko Tiban. Wika nitong si Tatay Damaso.
Tiban, batid kong mahal na mahal mo ang mga taong nandirito sa sityong ito. At batid kong kaya mong protektahan ang lugar na ito sa abot ng iyong makakaya. Buhay mo man ang kapalit. Ngayon pa lamang kita nakikilala, ngunit nararamdaman ko na ang kabutihan mo. Tandaan mo ito, Tiban. Kung muling mangangailangan ang lugar na ito ng tulong, huwag kang magdadalawang isip na humingi ng tulong sa amin. Tulong-tulong tayong pangalagaan ang ating lugar at isla, at tulong-tulong tayong labanan ang mga kampo ng kadiliman. Matapos ang kanilang pag-uusap at pamamaalam, sakay ng kanilang balsa na hinihila ng dalawang mga kabayo at itong si Arturo sakay naman ng isa pang kabayo, umuusad na ang mga ito palabas ng lugar ng Limaw. Bulong-bulong na lamang din itong si Ingko Tiban habang nakamasid ito sa kanilang paglayo at paglabas doon sa sityo. Patnubayan kayo ng Panginoong Diyos, Damaso. Batid kong lahat ng mga makakaharap ninyong mga kalaban, kayang-kaya ninyo. Dahil na rin sa mga batang paslit na kasama ninyo. Mga batang pinagpala at kakaiba ang antas ng kalakasan. Mag-ingat kayo. Akiko, Abo, Lugan. Ilang sandali pa, naglalakbay na ang grupo nila ni Tatay Damaso doon sa malalagong kakahuyan. Umaambon sa umagang iyon, kaya dahan-dahan lamang ang kanilang pag-usad. Balak nilang magpunta doon sa kabilang bayan na sakop pa rin ng kabundukan ng Pitos. Plano nila ni Arturo at Tatay Damaso na daanan muna ang lugar na iyon bago lumipat ng kabundukan. Nagagawa na nila ang mga ritual para sa panapos na mga usal. Hindi malinaw ang mga nakukuhang impormasyon nitong si Tatay Damaso tungkol doon sa mga taong nasa likod ng paglabas at paglitaw ng pulang buwan. Ayon kasi sa mga resulta ng mga ginagawang ritual ni Tatay Damaso, sa kalagitnaan ng kanilang paglalakbay, mayroong isang nilalang ang magpapakita sa kanila at magbigay ng solidong mensahe at impormasyon tungkol doon sa mga nilalang na nasa likod ng paglitaw ng pulang buwan at magtuturo sa mga nilalang tungkol sa kanilang kinaroroonan at tunay na mga pagkatao. Sa ngayon, napalagay na din ang loob nitong si Tatay Damaso at may mga pinaghawakan na ang mga ito na totoo talaga ang kanilang hinala tungkol sa mga taong nasa likod ng paglitaw muli ng pulang buwan.
Habang nasa gitna ng kagubatan ang kanilang grupo at naglalakbay, biglang nakakaamoy ng kakaibang baho itong si Arturo. Sa matagal ng kasing panahon na pagiging antingirong aswang nitong si Arturo, agad nitong mapupuna kung may mali sa kanyang mga naamoy sa paligid. Pati itong si Tatay Damaso, may mga nararamdaman na rin itong mga kakatawang mga presensya. Ngunit dahil nga nasa gitna ang mga ito ng kagubatan, ipinalagay na lamang ng mga ito na maaring galing ang mga iyon doon sa mga engkanto at iba pang mga elemento na naninirahan sa kagubatan, hanggang sa mapadako ang mga ito doon sa kagubatan ng Sapang Bato. Sakop pa rin ang lugar na ito ng kagubatan ng Pitos. Ngunit tinatawag pa rin itong Sapang Bato dahil sa bahagi ng kagubatan na ito, maraming mga makikitang batuhan at mga sapa. Nagpasya ang mga ito na magpapahinga na muna doon sa lugar na iyon, bukod kasi sa mas malalaki ang mga punong nandoon, mas malamig din at presko ang ihip ng hangin doon sa paligid. Agad na itinabi ng mga ito ang kanilang sinasakyan na balsa doon sa malalaking batuhan na hindi din kalayuan doon sa may sapa. Sa bahaging iyon, mas makakapal ang mga baging na nandoon. Kaya nang muling makakaramdam ang mga ito ng kakaibang mga presensya, inaakala nilang galing lamang ang mga ito doon sa mga elementong naninirahan sa kagubatan. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, may mga nilalang na ang umaaligid sa kanila at kanina pa sila sinusundan habang papasuot ang mga ito sa kagubatan. Walong mga nilalang na ang hangad, mapatay ang mga ito o makuha ang tatlong mga bata. Kabilang pa rin ang mga nilalang na ito doon sa mga naglabasan pagsapit ng pulang buwan sa nagdaang gabi. May nag-utos din sa mga ito para makuha ang tatlong mga batang paslit na sa tingin ng mga nilalang na nasa likod ng paglitaw ng pulang buwan, malaking balakid sa kanila. May mga nakahandang malalakas na mga usal ang mga ito para makuha nila ang tatlong mga batang paslit. Pinaghandaan nila ito dahil batid na nila ang kakaibang antas ng kalakasan ng mga batang paslit. Ang mga nilalang na ito ay ang mga nararamdaman kanina nila ni Arturo at Tatay Damaso na inaakala nilang galing lamang doon sa mga engkanto. Kakaiba din kasi ang mga gamit ng mga usal ng mga nilalang na ito. Hindi gumagamit ng mga usal na sa bulag ang mga ito. Gamit nila ang kakaibang kakayahan na kayang gayahin ang mga presensya ng iba't ibang uri ng mga nilalang tulad ng mga aswang, mga engkanto at iba pang mga elemento para lituhin ang mga taong nasa paligid na mayroong mga karunungan pagdating sa mga usal. Kabilang ang mga ito doon sa mga engkantong espiya na galing sa mundo ng mga engkantong bugoy. Nagtatrabaho din ang mga nilalang na ito doon sa mga masasamang mga barangan at mga albularyo. Ikinulong na ang mga ito doon sa mundo ng mga marakas, ang kulungan ng mga kampo ng kadiliman. At sa pagsapit nga ng pulang buwan, nagawa ng mga ito na makapasok sa mundo ng mga tao at doon mismo sa lugar ng limaw dahil na rin sa tulong ng mga masasamang albularyo at mga barangan. Ngunit walang pakialam ang mga ito tungkol sa pag-aani dahil iba ang pakay ng mga ito dito sa isla. Ginamit lamang ng mga ito ang paglitaw ng pulang buwan para makapasok ang mga nilalang na ito sa mundo ng mga tao. Ginamit lamang ng mga masasamang albularyo ang mga nilalang ng mga tagapaslang at ang paglitaw ng pulang buwan. Agad nang naghanda ng pananghalian ang grupo nila ni Arturo at Tatay Damaso. Dala ang mga pagkain na ibinigay nila ni Ingkutiban, naghanda na ang mga ito doon sa gilid ng batuhan. Samantalang sina Lugan naman at Dato ang gumala doon sa mga kakahuyan para makakuha ng mga kahoy na panggatong. Sina Akiko naman at Abo, matapos na makapagpaalam ang mga ito, agad na naliligo na ang mga ito doon sa may sapa. Paalala lamang itong si Tatay Damaso na huwag magtagal ang mga ito dahil pagkatapos ng kanilang pananghalian agad na silang uusad muli para makarating sila doon sa kabilang bayan bago ang pagkagat ng dilim. Habang pabalik na sina Lugan at Dato, dala-dala ang mga putol ng kahoy, nakakarinig ang mga ito ng mga kaluskos na parang may mga nababaling sanga na natatapakan doon sa paligid ng kakahuyan. Sa mga kakayahan kasi ng dalawa, agad kasi nilang mawari ang mali sa paligid. Kaya habang naglalakad, nakikiramdam na itong si Dato. Ang kanyang isang kamay, inabot na at nakahawak na doon sa puluhan ng kanyang pamalong kawayan na nakasuksok doon sa kanyang tagiliran. Habang nagpapatuloy sa paglalakad ang mga ito, napasinghot din itong si Lugan at agad na nagpalingon-lingon ang batang paslit sa paligid ng kakahuyan. Napansin naman agad iyon itong si Dato at agad na wikang paanas nito doon sa batang paslit. Lugan, huwag mo munang pansinin kung ano man ang mga nararamdaman at naamoy mo sa paligid. Hayaan mo na lamang ang mga ito. Ngunit mariin mong manmanan kung sakaling gagawa ang mga ito ng pag-atake, kailangan natin na makapaghanda.
Nabatid na ngayon nitong si Dato na mayroong mga nilalang ang nasa paligid. Dahil nga sa kakayahan nitong si Dato, agad niyang napagtanto na hindi mga engkanto ang umaaligid sa kanila at hindi mga elementong naninirahan sa kagubatan o mga batuhan, kundi kakaibang mga nilalang na mga kampo ng kadiliman at mas malakas. Nagpapatuloy lamang ang dalawa hanggang sa makarating na ang mga ito doon sa kinaroroonan nila ni Arturo at Tatay Damaso. Nang mapansin itong si Dato na wala doon ang kambal, agad na nagtanong ito kung nasaan na sina Abu at Akiko. Wikang tanong nitong si Dato doon sa matanda. Tatay Damaso, nasaan na sina Abu at Akiko? Agad naman na sinabi ni Tatay Damaso na ang dalawang mga batang paslit nandoon sa may sapa naliligo. Agad nasagot naman itong si Dato doon sa matandang albularyo. Tatay Damaso, susunduin ko lamang ang dalawa. Kanina, habang nandoon pa kami sa kakahuyan, may mga nararamdaman akong mga presensya ng mga nilalang at natitiyak kong hindi mga engkanto ang mga ito. Mukhang may lihim na sumusunod sa atin dito sa lugar. Dito pa napagtanto nila ni Arturo at Tatay Damaso na maaaring ang kanilang mga nararamdaman na mga nilalang simula pa kanina hindi galing sa mga presensya ng mga engkanto. May mga nilalang talaga ang mga sumusunod sa kanila. Agad na kumilos itong si Dato at sumama na din itong si Tatay Damaso sa mga ito. Agad nilang nasipat ang kinaroroonan ng dalawa doon sa tubigan. Ngunit habang papalapit ang mga ito, muling nakakaramdam itong si Dato ng mga kakaibang presensya na pati itong si Tatay Damaso naramdaman na din ito ang mga nasabing mga nilalang. Agad na nag-uusal ng palihim ang matandang albularyo at nakikiramdam sa buong paligid. Nang tuluyan ng makalapit ang mga ito doon sa mga batang paslit, napansin nilang nakatayo na lamang ang dalawa at mariing nagmanman doon sa paligid. Kaya nabatid ni Tatay Damaso na alam na ng dalawang mga batang paslit ang presensya ng mga nilalang doon sa paligid ng sapa. Agad na wika nitong si Tatay Damaso. Abo, Akiko, tara na. Huwag niyo munang pansinin ang mga nasa paligid. Mananghalian man na muna tayo at nang muli na tayong makausad. Habang pabalik na ang mga ito doon sa kanilang balsa, mahinang paanas na tanong nitong si Tatay Damaso.
Nakikilala mo ba kung anong uring mga nilalang ang mga ito, Dato? Sagot naman ng binatilyo. Hindi ko pa mawari, Tatay Damaso. Ngunit nakakatiyak akong hindi mga engkanto at hindi din mga aswang ang mga ito. Sa tingin ko din, mukhang may mga kakaibang karunungan ang mga ito na malimit na ginagawa ng mga espiya. Kaya sagot ng albularyo, kung ganon, Dato, tama nga ang aking kutob. May mga nilalang na ang mga nakapasok dito sa ating mundo. Mga nilalang na galing sa mundo ng mga kadiliman o maaaring galing sa iba pang mga mundo. Mas nakakabuting harapin natin ngayon ang mga ito at hindi nahahayaan na makatawid pa sa ibang mga bundok at makapamiktima. Nang tuluyan ng makabalik na ang mga ito doon sa kanilang balsa, agad na kumain na ang mga ito habang mariin pa rin na nakikiramdam sa kakahuyan. Palaisipan pa sa kanila kung ano talaga ang pakay ng mga nilalang na ito sa kanila, kung bakit sila pinagmatyagan na sundan hanggang sa makarating dito sa kagubatan ng Batong Sapa. Ilang sandali pa matapos ang kanilang pagkain, agad nang sumampan na ang mga ito sa kanilang balsa at pinausad na nila ito muli. Mariin pa rin na nagmanman ang mga ito sa galaw sa paligid at pinakiramdaman ang mga ito. Nagtataka din ang mga ito dahil nawala ang mga presensyang nararamdaman nila kanina. Gayon paman, nakahanda na ang mga ito sa maaring mangyayari hanggang sa makalabas na ang mga ito doon sa kagubatan ng Batong Sapa. Dito na nila mas nararamdaman ang presensya ng mga nilalang at bukod sa kanilang mga nararamdaman, kakaiba na din ang mga pangitain sa paligid ng kakahuyan na masama na ang hinala nitong si Tatay Damaso at Arturo sa mga pangitain sa paligid. Kaya itong si Arturo agad na lumapit ito doon sa balsang sinasakyan nila ni Tatay Damaso. Wika nitong si Arturo, Tatay Damaso, dito na muna tayo at harapin na natin ang mga ito. Nagpapakita na ang mga ito ng pagka-agresibo. Mukhang may gagawin na ang mga ito sa atin. Tama ka, Arturo. Sumang-ayon ako sa sinasabi mo. Dato, humanda ka na. Subukan mong hagilapin ang kinaroroonan ng mga ito ngayon. Mga bata, humanda na kayo. At tulad ng mga sinasabi ko, tulong-tulong tayo at huwag masyadong lalayo sa isa't isa. Hindi ko pa mawari ang kanilang kalakasan sa ngayon. Hindi ko pa klaro ang kanilang mga presensya dahil sa kanilang kakaibang mga kakayahan. Kaya kinakailangan natin na mag-iingat pa rin sa mga ito.
Itinabi na ng mga ito ang kanilang sinasakyang balsa doon sa gilid ng malaking puno ng kahoy na nag-iisa lamang doon sa unahan. Napapalibutan lamang ito ng malalagong mga damuhan. Ang ibang mga puno ng kahoy medyo malayo ng kaunti na mayroong layo ng limampung metro, kaya agad nilang masisipat kung sakaling may mga nilalang ang magpapakita at aatake sa kanila. Nanatili sa loob ng balsa sina Dato at ang tatlong mga batang paslit, samantalang bumaba na sa sinasakyang kabayo itong si Arturo at mariin ang nakikiramdam sa buong paligid. Samantalang ang mga nilalang nabatid na ng mga ito na alam na ng grupo nila ni Arturo ang kanilang presensya, kaya panandaliang nagpupulong muna ang mga ito doon sa likod ng mga malalaking puno ng kahoy at napagpasyahan ng mga ito na kailangan na nilang gumawa ng mga paraan. Kailangan na nilang gawin ang kanilang plano bago patuluyan na makalayo ang grupo nila ni Arturo sa mga ito. Mayroon silang nakahandang mga usal at mga ritual para makuha nila agad ang tatlong mga batang paslit. Pangalawang balak lamang ng mga ito ang mapatay ang matandang albularyo at ang isang timawang aswang ang kanilang pangunahing balak at plano. Makuha talaga agad ang mga batang paslit. Agad nang muling kumilos ang mga ito. Pinalibutan na nila ang kinaroroonan ng grupo nila ni Arturo. Ang problema nila ngayon, makikita agad sila at mapapansin kung magsasagawa ang mga ito ng mga pag-atake. Ngunit nakabuo na ng plano ang mga ito para masalisihan ang mga ito at makuha ng tuluyan ang kanilang pakay. Makalipas ang ilang mga sandali, kumilos na ang mga nilalang. Doon sa kinaroroonan nila ni Arturo at Tatay Damaso, agad nilang nararamdaman ang kakaibang pag-ihip ng hangin at doon sa unahan nakita nila ang pagkapilay ng mga damo at nasipat nila ang napakabilis na mga anino na tumatakbo. Sa bilis ng mga ito, kung mga normal lamang na mga mata ng tao, imposibleng makikita ang mga ito. Agad na napapamura itong si Tatay Damaso at wika nito sa mga kasamahan. Nandirito na sila, Arturo. Papaatake na ang mga ito sa atin. Nakita din nila ang biglang paglakas ng ihip ng hangin at sa kabilang bahagi ng kanilang kinaroroonan nakikita nila ang dalawang parang maliliit na ipo-ipo na pahagupit sa kanilang kinaroroonan. Agad na naglabasan na sina Dato at ang tatlong mga batang paslit doon sa kanilang kinaroroonang balsa. Humanda na ang mga ito. Agad naman na umindak sa lupa itong si Tatay Damaso at nagbato ng mga orasyon. Samantalang itong si Arturo na nakatuwad na ito, Hinahagilap ang papalapit na mga nilalang doon sa paligid. Sa bilis kasi ng mga nilalang sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na nakakalapit na ang mga ito sa kanila. Agad na gumawa ng apat na sulok ang mga ito na paikot sa kanilang kinaroroonan na nagiging dahilan para mabaliwala ang mga ibinabatong usal nitong si Tatay Damaso. At pagkatapos agad na itinarak ng apat ang kanilang hawak na mga punyal sa lupa na nagiging dahilan para makagawa ito ng malakas na harang na gawa sa mga malalakas na mga presensya. Sa loob ng harang na ito, hindi magagamit nila ni Tatay Damaso at Arturo ang kanilang mga karunungan sa mga usal. Pati pa nga itong si Akiko, hindi niya magagamit ang mga usal na nakapaloob sa kanyang hawak na libreta. Ganon kalakas ang mga usal na inihanda ng mga ito para sa kanila. Matapos na maisilyado nila ang mga usal, agad na humahagibis na din doon ang malakas na ipo-ipo na kamuntikang tumangay sa kanilang balsa. At pagkatapos biglang sumulpot na lamang doon ang apat pang membro ng mga kalabang nilalang na agad na inaatake ang mga batang paslit. Hindi magagamit ng mga ito ang kanilang mga karunungan sa mga usal at medyo nanghihina din ang kanilang mga katawan. Ngunit hindi pa rin sapat ang mga ginagawang iyon ng mga kalaban para agad na madukot ng mga ito ang mga batang paslit at mapatay sina Tatay Damaso at itong si Arturo. Dahil sapat pa rin ang lakas ng grupo nila ni Tatay Damaso at Arturo na lumaban kahit na hindi na nila magagamit ang kanilang mga karunungan pagdating sa mga usal. Agad na nakaiwas naman ang tatlong mga batang paslit nang atakihin ang mga ito ng apat na mga kalabang nilalang. Sinubukan din nila ni Tatay Damaso at Dato na wasakin ang mga usal na tumama sa kanila. Ngunit napagtanto agad ng matandang albularyo na hindi nila magagamit ngayon ang kanilang mga karunungan sa mga usal. Napasigaw na itong si Tatay Damaso para abisuhan ang mga kasamahan na gamitin ng mga ito ang kanilang mga karunungan sa pakikipaglaban at pakikipagkumbate dahil hindi nila magagamit ang kanilang mga kakayahan at hindi gumagana ang kanilang mga tangan na usal. Lumundag ang tatlong mga bata palayo doon sa mga nilalang, ngunit mabilis din silang nasundan ng mga ito. Agad na naipitik ng apat ang kanilang mga hawak na mga latigo na siyang gagamitin ng mga ito para mapupuluputan ang katawan ng mga bata. Ang mga latigong ito ay punong-puno ng mga usal galing sa mga karunungan sa mga espiya. May tangan ang kanilang mga latigo na mga kakayahan para maigapos ang sinuman, kahit pa na may tangan at karunungan itong mga usal.
Agad na pumain lang sa ere ang mga latigo ng mga ito na humaba pa sa mga pagkakataon na iyon. Muling nakakaiwas naman ang mga batang paslit. Ngunit kalaunan, tuluyan ng napuluputan ang mga bata dahil na rin sa nanghihina ang kanilang lakas at mga katawan. Agad nang tumakbo itong si Tatay Damaso para tulungan ang mga bata. Samantalang itong si Arturo, mabilis na umigpaw para atakihin ang apat na mga kalabang nilalang na gumagawa ng kwadradong ritual na nagiging dahilan para hindi nila magamit ang kanilang mga usal. Umaangil na ng napakalakas itong si Arturo dahil sa matinding galit na nararamdaman. Nakakaramdam ngayon ng sobrang panganib itong si Arturo, pati nga itong si Tatay Damaso. Hindi nila inaasahan na magagawa ng mga kalabang nilalang na maisahan sila at maikulong ang kanilang mga usal at mga ritual. Nagugulat din ang mga ito dahil sa tangan na lakas ng mga karunungan ng mga nilalang na ito. Sa isip ni Arturo, kailangan niyang mawasak ang mga ginagawang ritual ng kanilang mga kalabang nilalang para magagamit na nila ng tuluyan ang kanilang mga karunungan pagdating sa mga usal. Hindi magtatagal ang kanilang pakikipaglaban sa mga ito kapag hindi nila magagamit ang kanilang mga karunungan sa mga orasyon. Ngunit biglang pumitik ang mga baging at mga latigo ng mga kalabang nilalang na kamuntikan pang matamaan itong si Arturo. Ngunit agad pa rin itong nagpapatuloy sa pag-atake doon sa mga nilalang na nasa unahan. Bago naman tuluyan na makalapit itong si Arturo, sabay na umindak ang apat na mga kalabang nilalang sa lupa na nagiging dahilan para bumaliktad ang katawan nitong si Arturo sa ere at bumagsak ito doon sa lupa na sobrang nasasaktan.